Mga guys, mga idol. Sus, hindi lang na siguro kapulo ang hala sang binalik-balik ta di. Siguro kung may nagakamera lang sa akon, mga idol, mga guys, siguro makasiling kamo nga untati na na sa hala ni lakat-lakat da. Isipon mo na nga magkamali ang aton nga guhit, liwat naman kita. Sus, tid na lapit na ni magdulom ni, ari pa ta di. Ano lang ni, mga idol, ni. Ti, diin ka sini nga trabaho ni. No? Kanami siguro kung wala kaya obra, no? Kahayahay siguro sang kabuhi mo kag buhay mo. Baw, ah. San-o pa ta sini mawad-an obra man? Baw, Ginoo, siguro maduldulaan ta guro obra sini kung wala naman ta pirsa kag hindi na ta kalakat, di na ta kapangabudlay, no? Amo nang masaklap, no? Amo nang mabudlay kay wala ka gani obra. Ano lang man ang pulos mo kung ara ka lang magahinayang-hayang da kag nagaligid-ligid nga hindi ka nakairo, hindi ka nakasangkol. Tapos, inutil ka na, di ba? So, maayo pa ni guro may obra kita, maski kapoy na, agwanta lang, no? Ginagwanta ta lang ang aton nga ginabatyag, mga guys, no? Ginabatyag ko, ginadala-dala ko lang, kay hindi ko man mabilin. Hindi gid siya magpabilin niya, maski diin ko. Baw nga sakit ini. Tani kay magpabilin man tani siya. Akon balikawan, binusog nga daw, ay, ambot kabudlay maghambal, mga idol, ah. Kanami na gid bala akigan ning sakit ko mo. Kay ngaa hindi siya magpabilin. Siling ko, bilin ka lang anay da, hindi gid siya. Hasta diri na lang, mga guys, ang aton mga video. Kabay malipay kamo. Shout out, shout out kay sa inyo tanan, ha. Shout out sa inyo tanan. Kabay nga hindi kamo magkataka nga maglantaw sa aton nga video kay kuan ini siya, no? Importante ni siya sa proper engagement. Maski amo lang ni itsura ta, i-proper, proper engagement nyo lang da anay, ah. Mantiniran nyo lang gid anay kay ga-focus pa ko sa bangka ko. Ambot, mga guys, mga idol, ah, kung san-o pa kita sini makahuman sini. Ti, ini siya kung mapasigo ko ni subong. Ikapila ko ni nga balik-balik di, buwas mangita pa ko sang bolt, no? Bolt dire nga para sa makina. Ini siya, dire pa lang ni sa kasko, oh. Buwas siya sa makina na nga bolt nga numero 12. Ay, ambot. Ti, hasta na lang gid diri, ha. Nalipat na ko gali nga nagsiling na ko gina nga hasta na lang dito. Tapos sige pa gyapon, ano kuno na iya. Sulit-sulit.
Shout out, shout out sa tanan ko nga followers. Diin man nga lugar, malapit man sa akon o medyo malayo. Shout out sa inyo tanan, kag maayong adlaw, abutan man sa maayong gab-i, kag liwat maayong aga. Shout out sa inyo tanan. Bye-bye.